Sinigang tayo ng ulo ng maya-maya. Lagyan na natin ng ginger, sibuyas, yay. At saka ito bell pepper, kamatis, kamatis, at saka ito, kulang green na sili. Lagay na natin din yung ulo ng maya-maya. Ito yung pinakang ano. Yan. Tapos yan, lutuin muna natin, saka natin sahog yung mga gulay niya. Lutuin muna. Ito yung ating gagamitin ano, pampaasim. Ano? Asin. Si asin hindi kailangan mawala. Ayan. Sunod na natin yung gabi. Ayan na yung gabi. Kasi siya, matigas siya eh. Labanos. Okra. Yan muna ilagay natin. Kasi ito yung medyo matagal ang kulo. Takpan muna natin. Lagyan na natin na, tanggalin muna natin itong bula na sa kamatis natin. Lagyan na natin ng condiment. Ay, ayan. Palasa. Ayan si talong. Sitaw. Ayan na si sitaw. At saka yung paborito ng lahat, kangkong. Puno na. Ayan. Tayo natin maluto yon na kangkong, mga gulay. Balikan ulit natin after 10 years. Luto na kaya ma yung isda nito?
Last but not the least,
Yung kalamansi. Ayan na. Pampaasim. Ayan, kain na na. Ay, sinigang na ulo ng maya-maya. Mga gulay.
Wow. Kain na tayo. Unahin muna natin itong gabi. Dami. Na natin. Ang sarap ng sabaw. Kain na na.